Ang laki. Another one mga kasagay. Okay. Yon, good morning sa lahat. At andito pala tayo ngayon sa laot. At malayo rin yung biniyahe namin. Doon kami nagsimula. At yung video na ito ay mamimingwit kami ngayon ng mga BISUGO dito sa kalagitnaan ng karagatan. Bali, daanan to ng barko. At kasama ko pala ngayon yung kaibigan ko. Gusto rin niya mamingwit kaya sinama ko na. Ngayon, shoutout sa kanya. Abang-abang lang mga kasagay at sisimulan na natin yung ating pag-fishing at sana marami yung madawi natin. Stay tuned lang mga kasagay. Alright. Yun, yung pamain pala natin mga kasagay ay dilis. At yung number ng hook natin ay 5, 5, 6, 7. At yung hook line natin ay numero 12. At yung ating monoline naman ay number 25. At sana swertihin tayo sa ngayong araw na ito. Bali, di off ko pala ngayon. Ganito yung ginagawa ko pag wala talaga akong ginagawa. Nandito ako sa laot. Isa naman sa tumambay ako. So, namimingwit na lang tayo. At yun, abang-abang lang kung ano yung biyaya na ipaglalaan sa atin o ipagkakaloob ng nasa taas. O. Yung lalim pala nito mga kasagay ay nasa 80 meters o 70 meters, mga ganon. Malalim-lalim rin to. Kaya matagal tayo nito bago makaangat kung may dawi tayo na huli. Yun, unang hulog natin. Yun, may dawi tayo mga kasagay. Ano kayang isda ito? Sana BISUGO. Kasi BISUGO talaga yung ating punteriya dito. Medyo matagal-tagal natin to bago may angat dahil malalim-lalim ang spot natin. At sana hindi maalon mamaya pag pumasok na yung high tide. Ito kasi ay pa-low tide pa. At umpisa na ngayon ng amihan kaya ingat sa mga kapwa kong mangingisda.
Ito. Ayan, natatanaw ko na mga kasagay. Uy, swerte. Fish on mga kasagay. Unang dawi natin. Dawi na naman tayo mga kasagay. Ito yung pangalawang dawi natin. At sana tuloy-tuloy ito na magpadawi sa atin ngayong umaga pa lang. Bisugo yata ito. Yun, bisugo nga. Good size na rin ito na bisugo. Ganito kaliliit. Ayos na. Basta tuloy-tuloy lang yung padawi. Yun. Pangatlong padawi natin mga kasagay. Good size ng bisugo. Salamat at may nahuli na tayo. Ilang minuto din bago nagpadawi. Dawi na naman tayo mga kasagay. Dalawa. Dalawa yung nating naiangat. Salamat. Kaso bumaguspos na yung hangin dito sa spot namin. At siguro pag lumakas pa ito mamaya, pupunta na kami sa tabi. Kakatakot kasi pag inabutan ka talaga ng amihan sa laot, baka sa ibang isla pa tayo mapadpad. May pang-ulam na tayo. Siguro mga good size lang itong huli natin. Kayang isda ito. Lalim talaga tong spot natin. Kaya matagal natin maiangat. Okay. Oy. Loko. Okay. Nakawala pa. Huli mga kasagay. Isang wow. Ang laki. Ang laking bisugo.
Salamat. Padawi rin. Ito pangdagdag mga kasagay. Isang talad. Pwede na to. Pang ihaw. Di kaya pang kilaw. Ingat lang tayo sa paghawak nito. Napaka talas ng mga ngipin nito. Kaya pwede tayong masugatan nito kung sasabit sa balat natin. Uy, huli na naman. Pang dagdag. Medyo matumal yung dawi ngayon mga kasagay ng bisugo. Nauubos na siguro ng mga tinatawag dito sa amin na palupad, tsaka yung hulbutan kung tawagin dito sa amin. Halos araw-araw kasi sila andito, roving ng roving. Kaya yung mga bisugo, pahirapan ng mahuli sa pamimingwit. Okay, isang talad uli. Padawi na yung mga talad na ito. Kanina ay halos walang kumakagat sa pain natin. Ngayon ay meron na. Huli na naman mga kasagay. Bisugo. Ay nako, malaki na. Good size na ito. Salamat. Kahit pa isa-isa yung dawi natin, makakadagdag pa rin iyon. Kaya salamat sa taas at makadawi na naman tayo mga kasagay. Bunso. Yung bunso mga kasagay, nahuli natin. Pero kunin na natin to. Pangpaksiw na to.
Nakadawi na naman tayo mga kasagay. Yun. Ang laki. Ito yung lumalaking bisugo. Fish on ulit mga kasagay. Bali, umabante na pala kami dito sa medyo mababaw sa tabi kasi lumakas kanina yung mga hangin. At isa-isa lang yung padawi. Wala yata ah. Dumaan yung ating hook. Parang nakatanggal ata. Kanina pa kami dito mga kasagay. Pero hindi pa gaano marami yung aming huli sa pamimingwit. Dito nakadagdag tayo. Bisugo ulit. Hindi na natin to papakawalan pa. Another one mga kasagay. Malapad na rin. Salamat. At padagdag pa tayo. Sana mayroon pa. Yun, uwian na tayo mga kasagay. Dahil wala nang kumakain. At hapon na rin yata. At yan, abang-abang lang. So marami-rami naman yung ating mga nahuli. Meron sa pangulam. Buti na lang hindi gumagasgas yung amihan. Kanina sa umaga, yun, malakas. Yun, uwi na kami mga kasagay dahil wala nang masyadong dumadawi sa pamain namin. At goods na rin yung ating mga nahuli na pangulam.
Ayan. Karamihan ay bisugo. Siguro makakabenta pa tayo nito pagka uwi natin. At lubat na din kasi yung ating camera, kaya nagpasya na kaming umuwi. At yun, sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel mga kasagay ay pakisuporta naman na makapag-subscribe at pakihit naman ng notification bell na sa gayon ay lagi kang updated sa mga bago kong video na ina-upload na patungkol sa pangingisda. At siguro sa susunod na lang yung shoutout natin uli dahil wala na tayong battery na extra at lobat na tayo. At yun, kita-kita na lang tayo sa susunod nating adventure mga kasagay dahil uuwi pa kami punta doon. At buti na lang umabante kami kanina dito sa medyo malapit sa isla, punta sa amin. Kasi andun kami kanina sa kalagitnaan talaga ng dagat, yung daanan ng mga barko. Shoutout din pala sa mga solid na sumusubaybay at sumusuporta sa aking munting channel. At lalo na sa mga silent viewers ko dyan. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay paki-subscribe naman mga kasagay para mahit natin yung 1K subscriber ni YouTube. At yun, kita-kita na lang tayo sa next adventure natin. At sana mas marami pa tayong mahuli sa susunod na pamimingwit natin. Uwi na tayo.